So, good morning, mga Paratanum. So, dito tayo ngayon sa ating farm ulit. So, ngayon nakatanim na tayo ng ating lapnisan. Okay, tingnan niyo po. Ito na po yung ating lapnisan. Ayan po. Ano, nagkailan na ito kung mayroon pang itatanim ng lapnisan. Yan. Medyo okay na. Ano. So, mga nasa 100 na po ito na puno. Pero marami pang tatanim. So, ayan po yung mga kasama natin dito sa farm. Ayan. Katabi po ng ating kalamansian. So, ayan si Maybe nag-ano ng <laughs> aming merienda na kamuting kahoy. Yan. <laughs> Dakulaon na, no? <laughs> Dakulaon na. Ayan. Malalaki na. So, mag-aabono na tayo ngayon ng pampabunga for this year. So, ito naman yung mani. Yung mani natin dito. <laughs> Ito na yung ating kalamansi. Ayan. So, mag-aabono na tayo dyan para pampabunga. Maganda na po yung lago ng ating kalamansi. So, mayroon pa tayo dito na pina-arado. Ayan. Gumaganda na. <laughs> Yan rest house natin. Right, let's go.
Ito, tatapusin pa itong araduhan. Yan. Ayan, magtatanim tayo dito ng sili at talong. Ayan. At sitaw ulit. Dito tayo sa isang lugar. Yung garden eh. Ah, ito yung ay, pinatubo na. May mga tabo na baga. Magayon na. Ay, waso na, oh. Magayon na ining suloon kong. I-ano na lang ini.
Ay, Manoy Nardo. Tulaknisan ko dyan. Ay, inda kaito ki Pastor Glenn. Indaw.
Hilingon mo.
Mayo pati kita kaito.
Bagong tinabasan ni Pay Nardo.
Yaon digdi sa parting ini.
Goodbye, Philippines. <laughs> Wow, mahiwason na baga, Pay. Tigdidikit-dikit mo sana. Ano, malasinsis. Ay, ano? Kumindyana. Kumindyana.
Pero mayo man. Ayan, oh. May mga <clears throat> upo na tayo dito. Kumalat na sila. Ayun. Medyo malaki. Ayan, ready to harvest na. Upo. Upo, yeah. Ito lang, upo natin dito. Dito pa. Ayan. Laking upo. Ito dito sa kubo natin. Medyo hindi maganda yung mga okra natin dito, ah. It's okay. Ayun, ito. Upo, dalawa. Tatlo. Ito yung isa. Parang matigas na. Malambot. Marami na din. Ito yung niyog namin dito, guys. Grabe, ganda ng bunga, oh. Ang baba lang yan. Ang ganda yung, ayun. Ganda ng bunga, oh. Dami.